Hello, mga katiyoy FRiENd! Ayan, bumili lang muna tayo, mga kaibigan, ng ating pangkonsumo para sa ating pang-ulam-ulam. So, syempre, meron tayong tatlong pirasong mackerel, kung sa amin tawagin ay buraw. Sariwa yan, mga katiyoy FRiENd. Tsaka bumili rin tayo ng ampalaya, dalawang piraso. So, 4.86 dirham. Tapos, meron tayong chicken, chicken fresh. Yan. Cut parts, mga katiyoy FRiENd, sa halagang 11 dirham. Yan, meron tayong cauliflower, 14.76 dirham. Mas mahal yung broccoli, mga katiyoy FRiENd, kaya ito na lang yung ating binili. Tapos, meron din tayong, ayan, pork belly, 20.75 dirham. Pinahiwa na natin yan, mga kaibigan. Bubuksan natin yan mamaya. Tsaka yung chicken, meron pa rin tayo. Yung chicken wings, masarap kasi ito prituhin, mga kaibigan. So, 12.90. So, bubuksan natin ito, mga katiyoy FRiENd. At paghihiwa-hiwalayin na natin para kapag tayo ay nagluluto, ay hindi na tayo mahirapan pa, hindi frozen. Madaling matanggal kapag hiwa-hiwalay na, mga katiyoy FRiENd. Ayan, ito na siya, mga kaibigan, ho, yung ating pork belly. Ayan, pinahiwa na natin yan, na ganyan. So, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. 12 hiwa, mga kaibigan. Tsaka yung ating 1 kilong chicken wings. Yan. 10 piraso po ito, mga katiyoy FRiENd. Ang gaganda pa, oh. Sariwang sariwa. So, ayan, ilalagay na muna natin yan sa ref. So, gagawin natin ito, limang piraso ilagay natin sa plastic. Paghiwalayin na natin. Tsaka ito, siguro gawin natin tatlo, tatlong plastic. Yan, para pag magluluto tayo, hindi na tayo mahirapan magkuha at para hindi siya dikit na dikit. Ayan, itatago na muna natin yan sa freezer. Yan.